Hello guys, good morning. Shout out ko lang pala yung mga content creator na nag-comment ako tapos sumagot siya sa akin, parang nakakataba ng puso. Alam niyo yung nanonood lang naman kayo tapos bigla kang magko-comment kasi nakitan ka sa mga message nila or mga tutorial nila. Pero hindi sila ano suplada, talaga namamansin sila. Kaya guys, follow niyo po silang lahat. Can you imagine guys, baguhan pa lang tayo dito pero napansin tayo nila. Si ma'am na pinalo ako, thank you po, nakakataba po. No. Hello po sa inyo. Kay Miss Incredible. Tsaka po yung Welcome Ba Fam po, thank you po. Kay Ma'am Judai's Vlog po, thank you po sa pag-reply, nakakataba po ng puso. And kay Sir Ronald, and thank you din po. Po kayo ng tutorial niya, marami po kayong matututunan doon. And well, hindi po tayo binayaran nila, talagang shinout out ko lang po sila sa araw na ito. Thank you, thank you po. And alam mo yung na-follow mo sila, tapos bigla kang magugulat, nagpa-follow back pala sila. Nakakataba talaga ng puso. Shoutout po sa inyo. Thank you po, maraming salamat. At talaga namang inaangat kanila kasi kami po ay first timer lang dito. At and guys, wala naman tayong alam sa ganyan, kundi dahil sa kanila, kundi natin sila napanood, hindi tayo matututo sa ganito. And thank you. And yan lang muna for today's video. Thank you po. Puro tayo thank you dito. <laughs>